I love you? Hello? May kasalanan ka sa akin, no? Kapag pinagsama-sama mo yung mga subjects na English, Math, Science, Calculus, Chemistry, Physics, at kung ano-ano pa, parang ganun din ang pag-iisip ng mga babae. Kailangan maunawaan mo sila para mas maintindihan mo sila. Isa sa karamihan sa problema ng mga lalaki ay yung pagiging torpe, mahiyain, o hindi nila alam ang ginagawa nila. Pero huwag kang mag-alala, dahil sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung ano ba ang gusto ng mga babae pagdating sa mga tunay na lalaki. Number one. Give them compliments. Pagdating sa mga babae, importante sa kanila na napapansin mo sila. Yung na-appreciate mo siya, yung sinasabi mo sa kanya kung gaano kaganda yung smile niya, yung buhok niya, yung pananamit niya, o kung gaano siya kaganda. It gives them a signal na attracted ka sa kanya. Number two. Surprise gifts. Pwedeng flowers, chocolates, jewelry, stuffed toy, kahit ano, basta galing sa puso mo. It's the thought that counts. Number three. Yung mga lalaking may sense of humor. Excuse me, miss. May boyfriend ka na ba? Wala pa. Ngayon meron na. Huwag na huwag <laughs> niyong sasabihin yan. Joke lang yan. Pero seriously, yung mga babae, gusto nila yung mga lalaki na napapatawa sila, lalong-lalo na't malungkot sila at hindi maganda ang kanilang pakiramdam. Number four. Yung mga lalaking hindi kuripot. Don't get me wrong, hindi ko sinasabi na nabibili ng pera ang pagmamahal. Pero importante rin na may pera ang panggastos para makapamasyal kayo, makalabas kayo, kailangan i-treat mo rin siya sa labas. Number five. Yung mga lalaking responsable. Gusto ng mga babae yung mga responsableng lalaki dahil gusto nila ng responsableng ama na tumatayo sa sarili nilang pamilya. Number six. Yung mga lalaking proud ka sa kanya at hindi mo siya kinakahiya. Nga pala babe, yung classmate ko nung college, si Mark. Mark, my girlfriend, si Angel Locsin. Number seven. Yung mga lalaking hindi torpe at hindi nahihiya. Number eight. Yung mga lalaki nagpapadala ng surprise messages like I love you or I miss you. I love you? Hello? May kasalanan ka sa akin, no? Number nine. Yung mga lalaking gentleman. Number ten. Yung mga lalaking marunong makinig at magaling magbigay ng advice. Number eleven. Yung mga lalaking marunong magluto. Mapababae man o mapalalaki man, importante na marunong tayong magluto. Dahil minsan yung mga babae may sakit yan, pagod, kailangan magpahinga, and mas maganda kung maipaghahanda natin sila ng pagkain. Number twelve. Yung mga lalaking malinis sa katawan at maayos manamit. Seriously, yung mga babae malilinis sa katawan yan eh. Gusto nila yung mga lalaking mabango, mabango sa mata, at malinis yung kuko.
Number thirteen, yung mga lalaking tapat at may isang salita. Number fourteen, yung mga lalaking naiintindihan yung mga babae kapag wala sila sa mood. Minsan kasi yung mga babae kailangan nila ng space, hindi maganda yung pakiramdam nila, at medyo irritable sila, if you know what I mean. Number fifteen, yung lalaking mamahalin niya ang isang babae kung ano siya noon, ngayon, at walang kondisyon. Number sixteen, yung mga lalaking walang bisyo sa buhay. Okay lang naman maging adik eh, basta sa kanya lang. Number seventeen, yung mga lalaking marespeto. Nakikita ng mga babae kung paano rumespeto ang mga lalaki, kung paano niya tratuhin ang kanyang mga magulang, mga kaibigan, at syempre ang kanyang sarili. Number eighteen, yung mga lalaking ipaglalaban ng isang babae at paninindigan siya. Hindi pwedeng mahal niya yung isa, tapos mahal niya pa yung isa. Stick to one lang tayo, pards. Number nineteen, yung mga lalaking may ambisyon sa buhay. And number twenty, yung lalaking mahal na mahal niya ang isang babae at handa niya itong pakasalan at makasama sa panghabang panahon. Amen. And again, this is PapaDoms. Thank you for watching this video. And kung tatanungin ko ulit kayo, anong number ba yung nararamdaman mo o pinaparamdam niya sa'yo? Please post your comments below. And also don't forget to hit the like button and the share button kung nagustuhan mo ang video na ito. At kung gusto mo ring mapanood yung last week's episode patungkol sa kung ano ba ang gusto ng mga lalaki pagdating sa mga babae, just click the red box. Thank you. This is PapaDoms from PapaDoms Page saying peace and bye.